Orasyon upang makontrol ang iyong galit o damdamin. Panginoon, bigyan mo ako ng lakas upang ang init ng aking damdamin ay mapawi at mapalitan ng kapayapaan. Huwag hayaang manaig ang galit sa aking puso. Bagkus ay pagharian mo ito ng liwanag, pasensya at tamang pag-iisip. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng 3 beses at iihip sa isang basong tubig at inumin, o di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Deum Mignotaos Deum Mignotaos Deum Mignotaos. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa makontrol mo na ang galit sa iyong sarili. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.